O yan guys. <laughs> Ang lakas ng ulan ngayon. Yan. Ipapakita ko sa inyo. So, talagang ito yung matindi kong pinapangarap. So, sa loob ng ilang buwan, eh, talaga ako isip ang isip. Ako dumating dito sa Taiwan. Kasi mapag ako na ang mga bagay-bagay. Mga bagay-bagay ga. So, ngayon, mga matagal ko nang pinapangarap. Ayan, <laughs> natupad ko na. <laughs> Ayan. Ito. iPhone 16 Pro Max. Medyo may kamahalan din. Ayan. So, ang ganda niya. Maganda. Ganda. Ang habol ko naman dito ay camera lang. <laughs> Ang ganda sa camera nito. Kaya nangarap akong bumili nito. Kaya, ayan, natupad ko ang aking pangarap ko. Magkameron nitong ganitong klaseng cellphone na iPhone 16 Pro Max. So, wala silang available na kulay na black. Black sana ang gusto ko. So, ito yung original ng kulay nila. Medyo para siyang rosé ang kulay. Ito kasi original, itong kasing ano eh, karaniwan ginagamit nila. <laughs> Grabe. Kaya ngayon ko lang nakuha. Ngayong araw na ito. Yari ang frame niya, frame. Yari ang lalagyan niya. Ayan. Ito. Ayan. Ayan ang kulay niya. Charger niya. So, nandito yung adapter. Ang laki. Ang laki ng adapter niya. Adapter. Ito natin ito isa. Paano ko nabubuksan ito? Ah, nakasilyado. Ayaw. Ayaw. Saglit lang. Ako kong cutter. Malaki nga eh. Ayos naman ang charger yan. Oh. Adapter ko. Pang iPhone. Ano kaya itong isa? Ah, wala. Sticker lang pala. So, inaabot kami ng ulan pabalik. Kaya ang lakas ng ulan ngayon. <laughs> Kaya ngayon ako ngayon, masaya na ito dito. Masaya na ako dito sa ganitong klaseng ano. Kaysa pa bumili pa ako ng malalaking camera, ito na lang ang cellphone Pro Max, iPhone 16 Pro Max. So inaaral ko pa kasi ang gamit ko si Android. Ang gamit ko, baka di Android kasi inaaral ko pa. Ayan, kaya natin ang camera. Camera ang kasi maganda dito, camera. Ayan, camera. Ayan. Maganda. Pag video, ito. Katapos ng itong tabing ito, pwede mo siyang mag-zoom, i-zoom niya. Inang habol ko dyan eh. Inang habol ko lang ay camera. <laughs> Yung tapat na ito, ito. Ito na lang siya, pwede na i-zoom yan, oh. Ayan. Ayan. Nai-zoom siya. Ang linaw pa rin, oh. Ayan. Ayan. Ang ganda, oh. So, pag ako ay naghahanap ng pukyutan, mamumuhag, may pambideo na ako. Ang mumuhag ng pukyutan, kahit malayong puno, abot na abot itong camera, abot na abot. Abot yung taas ng puno, pag may nakita akong pukyutan, bibidyohan ko. Kung tignan ko kung malaki na ang bahay ng pukyutan, kung malaki na ang pulot. <laughs> Ayan, oh. Ito yan. Ang photos niya, pwede ito magpicture dito. Yan. Pwede rin pindutin. Ito. Yan. Yun. Yun na yun ay na ano na, na picture na. So, ayan na yun. Maganda. Malinaw. So, hindi ako lugi. Hindi ako nabigo. <laughs> Maganda nga. Sana yung kukunin ko sana iPhone 15 Pro Max. So, pumasok, bagong pasok lang dito sa Taiwan. Yun ang kinuha ko. So, sabi sa akin yung may-ari ng Taiwan, yung tindahan, yung Taiwanese, ako pala, ako yung kauna-unahan bumili ng iPhone 16 Pro Max dito sa Taiwan. Akong kauna-unahan. In-order pa to dahil kasi wala kasing casino pang display. Ang kanila lang, model pala para mga picture lang. Meron na sila pero order lang. So, inintay ko na isang linggo. So, ngayon ko na nakuha ngayong araw.
So hindi ako lugi. Ganda nga yung pang-vlog. Ayan. Ganda. Malinaw talaga. Sobrang linaw. Ganda. Talagang hindi ako mabibigo. <laughs> Kaya lang yung kulay niya pambabae. Eh, kasi ang area kasi ng available na lang color na color ng cellphone nila. Yan. Kahit yung pinakataling ko ng palad ko, kita eh. Itong palad ko, yung taling na yan, pag tinutok mong ganun, kitang-kita. <laughs> Ayos eh. Sulit. Sulit, pero mahal. Sobra. <laughs> Naiiyak ako eh. Katuwa. Naiiyak ako. Pero yung kasi yung pinaghirapan. Pinaghirapan ko talaga, nangarap talaga ako eh. Hindi walang masamang mangarap. Pag gusto, gusto. Diba? Ayos. Bye-bye. <laughs>